Dito kami ni Mister ngayon sa labas. Bibili lang kami ng mantika. Saka ng sugar. Tahimik ang paligid kasi galing lang sa ulan. Ayan, nandito kami kahapon. Kasama si Raizen. Pinalo, pinalaro namin siya dyan sa playground kahapon. Wala akong dalang cellphone kahapon eh. Ngayon lang ako nakapagdala. Ang ganda ng panahon. Wala siyang ano, walang araw. Ano pa lang dito, one thirty ng umaga. Ay, ng hapon pala. Ayun, ang palaruan ni Raizen. Ito kaming palengke. Saglit lang kami doon, bibili lang kami ng sugar. Tsaka ng mantika. Ganitong oras maganda. Kasi wala pang ganong sasakyan. Walang traffic. Mamaya nga mga alas kwatro or five P M traffic na eh. Ano yun?
Right, charge ka mo.
Oo, oh, pag-uwi. I-charge natin. Lobat ang e-bike namin.
Araw ito, umabot yung na-charge.
Oo nga pala, no? Minsan titignan natin. Nakakalimutan ko lagi eh. Paakyat pa naman. Pero kaya pa yan. Lakas ng hangin sa labas. Etong bubong na to, kabit yan ni Mister nung nakaraan linggo. Kasi sobrang init pag tag-araw eh. Grabe yung singaw dito. Kaya sa taas na yun, kaya nilagyan ni Mister. Stoplight na, pero walang sasakyan gano'n.
Baka naman naka-stop tayo, pero hindi naman, wala naman. Ayaw tayo padaanin. Ayan, palengke na. Saglit lang. Nandito na kami sa palengke kagad. Ayan na yung sugar na binili namin sa grocery. Pitong kilo. Daming deliver ah. Tapos yung mantika, doon namin bibili sa baba. Sa harap. Ayan, dyan. Sa baba dyan. Buti na lang hindi umulan. Kanina umaga lang umulan. May pasok ang estudyante. Ginagawa nga pala yung kalsada dito. Ayan o. Oh. Iya. Ayun, may mga mantika doon. Ayan, doon kami bababa. Sa baba na yan. Diyan kami bibili ng, oo, mantika.
Bababa tayo?
Diyan kami bibili ng mantika. Ayan, diyan. Ano yung bigas? Bigas sa mantika. Limang dosena lang bibilin ko. Ayun o, dami pa. Sa e-bike ni Mister sasakay ang mantika. Ayan na yung mantika. Ito pa yung isa. Nasa likod yung dalawa. Ayun o. Kasya naman sa e-bike.
Sarap bumiyahe pag ganito, walang gano'ng sasakyan.
<laughs> Sabi ka, sabi niya.
Sabi?
Hmm.
<laughs> Oo nga naman, nasa, nasa, ka, nasa kaliwa ka eh. Sabi dyan. Sana hindi na umulan hanggang mamaya. Estudyante, sarap mag-aral. Yan ang munisipyo ng Dasma. Napakaganda at napakalaki. Thank you so much po. Dito kami nagja-jogging ni Mister dyan, sa oval na yan. Sa ngayon, wala pa kasi maaga pa eh. Mamaya madami na yan mga alas singko, alas sais. Ang pinaka-jogging dyan sa gabi, six ng gabi. Kasi hanggang alas singko, mga estudyante pa lang. Pero sa umaga, six A M hanggang eight A M. Kasi ang papalit ng eight A M, mga estudyante naman ulit.
Sarap naman. Ang bilis namin, wala pa kami isang oras, saglit na saglit lang. Kasi bumili lang kami ng mga mantika pantinda namin. Dati naman ako nagtitinda. Ngayon na lang uli na ulit kasi nang umuwi si Mister. Yan, hindi yan libangan na extra income. Kailangan may extra income tayo. Para kahit nandito si Mister, kahit maliit lang yan, naku, mahalagang mahalaga yung extra income. May driver pa ako. Ang pogi ng driver ko. Kaya lang toyo, yun. Madalas tinatoyo. Yan, pauwi na po kami ngayon. Yan lang yung share ko ngayon for today's vlog. Bumili kami ng mantika at ng asukal ni Mister Uy, may kasalubong tayo. Ang dami kangkong dun, ah.